So dito ako naglalakad din yan. Tapos balik na ako.
Hanggang dyan, di ka pupunta sa dulo.
Hindi na. Andyan lang.
Lakad nga. Lakad. Takot mo dito banda eh. Kaya di man pareha doon sa kabila na ano.
Maraming tao.
Daming tao dito. Wala eh.
No, wala nga. Kahit sa umaga, wala.
Takot kasi maraming bakante dito oh.
Hmm.
Yun ang naano ko.
Wala nang view dito. <laughs>
Oo. Daming mga bakante oh.
Hmm.
Ay, Ginoo Diyos ko.
Pero baka yung mga lugar na may space, baka susunod lagyan ng ano, mga pang-exercise.
Oo. Pa, ah, siguro yung may ano.
Katulad dito, malaking space dito sa gitna.
Oo. Sa ano.
Ayan o.
Oo.
Baka lagyan niya ng ano.
Tatakot. Alam mo naman mga tao dito. Tama din naman yung sinasabi ni babae. Pero pag lakad-lakad ka, okay lang. Man kakainin din ah.
Eh, namimili rin yung pusa eh.
Pare-pareha naman. Oo, pili ang pusa. Hi guys, dito tayo ngayon bibili ng pagkain ng aking alaga. Nandito na naman kami bibili ng pagkain ng aking alaga. Hanap-hanap tayo guys ng ano, mga pagkain ng aking alaga. Ayan, ang paboritong snack ng aking alaga. Ano? Chicken, chicken, chicken. Wala siya ano yung binibili nating word na dry, dry ano.
Ayun na.
Yung mga ganito oh. Scallop.
Ayan.
Hmm. Ito na itong scallop.
Kala ko lubisa. Yan.
Ha?
Yung may may dry food ba si ano?
Yung mga ganito bang ano ba?
Lubisa?
Kaso lang hindi man to kasi hindi man siya dito.
Ano Ulitin mo.
Wala eh dito eh. Chicken to. Vitamin mix.
Ano mo gusto niya? Meron pa siya nitong ganito.
Kuha tayo. Kunti. Kuha tayo ng maliit din, oo.
Kukuha ka niyan.
Kuha tayo maliit ito. May, kasi may nutrition packet milk vitamin isa.
Pati ito naman.
Oo.
Yeah.
Malapit na.
Ano? Dito, ayaw niya dito.
Ewan ko. Kung ay, gusto niya yan dyan. Maarte yan eh. Maarte, maarte. Ice cream na yan, ice cream. Ayaw ni Mapi na ng ice cream ng yogurt. Ito oh. Chicken. Ito word ah. Ayan.
Kanino to? Come on, let's take.
Ayan.
This one uh, sixty riyal.
Stick.
This one fifty-five.
sixty-five. Chicken, fresh chicken rabbit.
Rabbit. Ano kunin natin?
Ano? Fresh or red meat. Ayan, may vegetable pa. Yan na lang muna. Try natin yan.
thirty-five.
Oo. thirty-five yan.
Hmm.
Hmm. Ayan. Doon sa kabila yung ma maliliit.
Hmm, mabigat to.
Ano? Ah. Wala siyang ano eh, yung iba yung ano nila eh. Oh. Puro ganito.
Yun.
Puro ganito sila oh. Ano ba to? Juicy cut.
Doon, sa ka nakabili sa kabila?
Doon sa kabila yun, yung lagi natin binili. Yung parang ganito siya, word, kaso lang iba siyang kulay.
Hmm.
Ibang ano. Ah.